Aabot sa higit 81,000 pamilya ang apektado ng pag-ulan dala ng low pressure area at shear line sa iba't ibang bahagi ng Southern Luzon at Visayas. Sa Northern Samar, maraming lugar ang tinamaan ng landslides at baha. Sa bayan pa lamang ng Catarman, 400 residente na ang inilikas ng Philippine Coast Guard dahil sa kalamidad. Idineklara ang state of calamity sa Northern Samar. Namahagi na ang Department of Social Welfare and Development ng tulong sa mga apektadong residente sa Eastern Visayas. Kabilang dito ang higit 6,000 family food packs.
Although may lumilitaw po sa social media na nakarating sa atin din na meron daw po tayong dalawang kababayan, ano, na medyo nadisgrasya daw po ata dyan sa area. Pero ito po, patuloy po nating biniberipika kasama ang ating mga regional civil defense officers, pati yung ating mga disaster managers po doon sa ground para matukoy po yung mga detalye nitong mga nasabi daw pong nadisgrasya nating kababayan.